Ta. Ano ka sa pusa namin, oh, nanood, oh, la.
<laughs>
Oh. Ah. Hmm. Ano? <laughs> Anong pinapanood mo?
Si Idol.
Tingnan natin. Anong pinapanood mo? Ah.
Yan si Idol ah.
Mm.
Oh.
Ah, si Pacboy.
Mm, nood siya kay Pacboy.
Mm. Nood ka kay Pacboy?
Nood siya kay Pacboy.
Ha? Nanood ka kay Pacboy?
Mm, idol niya yan oh.
Hmm?
Sumakay na si Pacboy oh.
Hmm? Ano yan? Nagsasalita ka? Ha? Nagsasalita yan? Ba? Hmm?
Galing ah. Galing babaita ko ah. Pag tumabi yan siya, nanood talaga yan.
Hmm. Nakaunan pa. Nakaulon-ulon pa. Ano? Naintindihan mo yung pinanood mo? Mabait ah.
<laughs>
Ba? Naintindihan ata.
Siyempre. Tingnan mo yung mata. <laughs> Galing-galing naman ng babaita ko. Hmm. Ito ba yung mata oh? Hindi ba talaga siya maka...
Hmm, bulag, huwag kang mag-istorbo dyan sa nanonood. Concentrate yan, oh. Nood siya kay Pacboy.
Hmm. Nood siya kay Pacboy.
Idol mo si Pacboy, babaita? Uy.
May chicken.
Idol mo si Pacboy?
May chicken na naman. May fried chicken. Kaya hindi siya ma...
<clears throat>
Hmm.
Fried chicken lang ata tinitingnan mo eh.
Yan na naman ulit. Nood nga siya. Kala mo lang. Ito yung mata. Lipat na naman natin.
Nangawit na ako.
Wala ka sa pusa namin.
Nangawit na ako, be.
Wala ka sa ampo namin.
<laughs> Luha-luha na yung mata kakanood, oh. Kukurap naman dyan.
Hmm. Huwag kang istorbo dyan. Nanonood yan eh.
Lipat naman natin, babaita.